Ito, yung bayan ng Lopez mga kaprobinsya. Kung sakaling ayaw nyong dumaan dun sa kanilang bypass road at type nyong dumaan dito. Yan. Pwede kayo dito. I-vlog na natin ito, itong LOPEZ QUEZON na ito. Baka kasi meron na naman mag-comment mga kaprobinsya eh, na boss, sana sa LOPEZ QUEZON naman. O, ito na. Yun mga kaprobinsya, welcome back sa inyo. Nandito tayo ngayon sa may Lopez Bypass Road, you know. Papunta tayo ngayon ng Calauag, Quezon mga kaprobinsya. Ngayon mga kaprobinsya, doon tayo dadaan sa may sentro ng LOPEZ QUEZON. At ipapakita ko sa inyo yung pinakabayan ng LOPEZ QUEZON mga kaprobinsya. Tara! Para may idea lang kayo kung ano yung bayan ng LOPEZ QUEZON. At siyempre, para makita nyo na rin kung maganda bang dumaan dito papuntang Bicol. Ayun, oh. Yan. Ikot-ikot tayo dito saglit sa LOPEZ QUEZON. Isa to sa maunlad na bayan dito mga kaprobinsya, itong LOPEZ QUEZON. At sabi ko nga sa inyo, isa yan sa pinakamatraffic. Hindi ko lang alam ngayon ano, kasi Lunes ngayon eh. Tingnan natin mga kaprobinsya kung maganda ba dumaan dito. At syempre, total nandito na rin tayo. Mag-ikot-ikot din tayo para kita nyo rin yung bayan ng Lopez. Ayun oh. Meron kaagad silang hypermarket mga kaprobinsya, ayun oh. Ito, may bagong mall na namang itinayo oh. Maunlad talaga tong bayan ng Lopez mga kaprobinsya. Maraming mga mall-mall dito na hindi naman ganun kalakihan, pero at least may mall sila mga kaprobinsya, ano, may matatambayan kung sakasakaling uh, mainit panahon yun, oh. Tambay-tambay lang sa mall, oh. Oh, ito yung bayan ng Lopez mga kaprobinsya. Kung sakaling ayaw nyong dumaan dun sa kanilang bypass road at type nyong dumaan dito, yan, pwede kayo dito. At hindi lang yan mga kaprobinsya, meron pa yan dito sa gilid. Ito, i-vlog na natin ito, itong LOPEZ QUEZON na ito. Ikutin na natin para at least <laughs> kung may mag-comment man, oh, baka kasi meron na naman mag-comment mga kaprobinsya eh, na boss, sana sa LOPEZ QUEZON naman. Oh, ito na. Oh, di ba? Oh, kita nyo mga kaprobinsya, ang daming tricycle. Dahil nga maunlad itong Lopez. At napakadami din ng mga establishment dito. Yan, ito. Ito yung, uh, yan oh, tingnan nyo yan mga kaprobinsya. Alam nyo ba yan? At ito yung kanilang public market dyan oh. Yan, malaki, di ba? Yan oh. Malaki yung public market ng Lopez mga kaprobinsya.
Oh. Meron pa yan dito mga kaprobinsya, huwag kayong mag-alala. Oh, para wala na kayong masabi. Ah, kasi pamaya meron na naman mag-comment mga kaprobinsya. O di babalik na naman tayo dito, ang layo-layo pa naman. <laughs> Yan o. Babalik na naman tayo dito mga kaprobinsya, no? Hindi pa naman tayo palaging may time na gumala. Siyempre, meron din tayong uh, trabaho. Kaya hindi rin tayo no, ura-urada kayang gumala kapag ka may mga request kayo eh, no? Yan. Oh. Diba? Sa mga taga Lopez dyan, you know, shout out sa inyong lahat mga kaprobinsya. Sa mga matatagal na na hindi nakauwi sa bayan na to. LOPEZ QUEZON. Ito na yung pinakabayan nyo mga kaprobinsya. Lilibutin natin ngayon. Pinakasentro lang, you know, yung pinakasentro lang. Yung ating iikot-ikotin. Meron ako kakilala dito, hindi ko lang alam kung saan banda yung bahay nila. Si Kuya Renz Recto. Shout out kay Kuya Renz Recto, you know. Sana mapanood mo to, Kuya Renz. O, dito, balik tayo sa pinaka-highway. Ito, mga kaprobinsya, yung kanilang highway. Kung sakali na ayaw nyong dumaan sa kanilang uh, bypass road, dito kayo dadaan. Ito, itong dinadaanan natin na to. Ah, mayroon silang gym. Ayun, no. Ano ba yan? May mga building-building na rin sila dito, mga kaprobinsya. Ayun, no. Okay. Diba? Maunlad na to mga kaprobinsya, itong LOPEZ QUEZON. Tanghaling tapat pa tayo niyan mga kaprobinsya, lalo pag hapon. Tiyak ang traffic dito. Oh. Dami ng mga establishment. Maganda rin magnegosyo dito mga kaprobinsya, eh, oh. Maganda ring spot ng negosyo to. Meron din si Bubuyog. Ayun oh, si Bubuyog oh. Kulang na lang dito S M eh. Oh, di ba? Ay, si Bubuyog mga kaprobinsya oh. Pag namimiss nyo si Bubuyog, dito kayo dumaan oh. Diyan, pwede kayo diyan. Si Bubuyog na makulit. Marami pa yan sa mga kanto-kanto mga probinsya mamaya. Puntahan pa natin yan. Oh.
Sa mga tiga rito, eh, no? Alam ko, alam nyo itong mga dinadaanan natin mga kaprobinsya. Nakita nyo lang yan sa ating video. Alam ko, kabisado ang kabisado nyo yan. O, dito. Pasukin natin to. Oops. Dikit-dikit rin ang bahay mga probinsya, eh, no? Parang Metro Manila din, eh, no? Ayun, no? Hindi mo rin siya masasabing probinsyang probinsya dahil eh, dahil nyo naman ang mga bahay, oh. Ganyan din sa Manila, eh. Dikit-dikit din, eh. Yan mga probinsya. Sana uh, may makapanood dito taga LOPEZ QUEZON, eh, no? Inunahan ko na kayo mga kaprobinsya. Barangay Tatalong, LOPEZ, QUEZON. Uy, yan na yung kanilang bypass road. Ay no, may malaking tower na yan. Bypass road na nila yan dyan. Balik na tayo. Doon tayo sa pinakasentro. Oh, dito tayo. Oh, dito. Hindi ko na alam kung ano mga barangay ito mga pinagpapapasok ko mga kaprobinsya. Basta sakop pa rin to ng LOPEZ, QUEZON. Dati mga kaprobinsya, nung wala pa yung mga bypass road, bypass road, ang daan talaga kapag bibiyahe ka papunta ng Bicol, sa mga bayan-bayan mismo ng Quezon kadadaan nung hindi pa gawa yung mga bypass road. Dati kasi wala pang masyadong traffic. Siyempre, hindi pa naman ganun kadami tao nun. Hindi pa ganun kaunlad yung mga bayan-bayan nun. Eh ngayon, medyo madami na ang populasyon ng Pilipinas at umuunlad na rin yung mga bayan ng Quezon. Yan, kaya nagkakaroon na talaga ng traffic. Kaya yung gobyerno gumawa na ng paraan na magawa ng bypass road para uh, maiwasan naman yung traffic kapag ka ikaw ay pabiyahe ng Bicol. Oh, ito na mga probinsya, oh. Yan na yung uh, pinaka-skyway ng LOPEZ, QUEZON. Yan, oh. At para daw yan sa baha. Oh, di ba? Kailan pa kaya matapos yan? Medyo matagal-tagal pa yan mga probinsya. Ayan yung kanilang uh, bypass road, oh. Ito, matagal-tagal pa itong gawin. Pero ang kinis na mga probinsya, eh, no? Yan, oh. Pinakinis na ng husto. Nung dumaan ako dito, hindi pa masyadong makinis yan, eh. Ngayon, ang kinis na. Pagka magkakaroon ng volume ng traffic dito mga probinsya, sigurado tukod to dito. One way, eh, oh. Gawa ng may ginagawa, ayan, oh. Yung ginagawa nila na yan.
Oh, di ba? Ang galing mga probinsya. At yun, hanggang dito na lang yung ating vlog dito sa LOPEZ QUEZON. At sa mga magre-request dyan na vlog natin yung LOPEZ QUEZON, ayun na mga probinsya, naikot na natin, you know? Ayun pinakasentro ng LOPEZ QUEZON. Yun!